Ginunita ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang ika-645th anniversary ng pagdating ni Sheikh Karimul Makhdum sa Pilipinas na siyang nagpalaganap ng Islam sa bahaging ito ng Mindanao. Ang PPP story mula kay Jen Garcia.
Nakiisa ang Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o Tabang sa paggunita ng ika-645th na anibersaryo ng pagdating ni Sheikh Karimul Makhdum sa Pilipinas. Noong 1380 dumating sa Pilipinas si Sheikh Karimul Makhdum, dala ang layuning ipalaganap ang turo ng Islam. Kilala siya sa pagtatag ng Masjid Sheikh Karimul Makhdum sa Simunul, Tawi-Tawi, ang pinakamatandang moske sa bansa. Hanggang ngayon, matatag na nakatayo ang apat na natitirang haligi nito. Ngayong taon, ginugunita ng Bangsamoro Government ang mahalagang kabanatang ito sa kasaysayan bilang special working holiday alinsunod sa BAA No. 39. Katuwang ang iba't ibang sektor, pinangunahan nito ang taunang pagdiriwang bilang pagkilala sa pamana at kontribusyon ni Sheikh Karimul Makhdum. Sa pangunguna ng Office of the Chief Minister, ang Project Tabang ay muling nagpahayag ng dedikasyon nitong paglingkuran ang Bangsamoro at isabuhay ang mga pagpapahalagang habag, pagkakaisa at pagtutulungan ng mga prinsipyo na hango sa aral ng Islam at halimbawang ipinapakita ni Sheikh Karimul Makhdum. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.